Si Gracelyn Serato po andito para ireklamo niya, Idol, yung mga pulis. Pumasok daw na may bit-bit na baril at nagkalkal ng walang search warrant. In fact, meron siyang CCTV dyan maipapakita. May mga footages siya.
Opo.
Okay. Ayun. Kitang-kita. Yan. Na may papasok. Ayan. Okay. Ma'am Gracelyn, ikwento niyo po sa akin yung mga pangyayari dyan ngayon sa CCTV. Sino po itong dalawa?
Hindi ko po kilala. Bali po si...
Okay. Yun, yung naka-blue, tapos meron yung parang naka-beige. Ano bang kulay, Nins?
Hindi ko po sila kilala.
Ng t-shirt? Okay, parang peach.
Oh, parang peach ba yan? O beige?
Okay. Mukhang meron silang hinahanap. Alright. Ano yung hinahanap daw nila, ma'am?
Ako po. Tapos yung umakyat po, yun po yung nahuli nila na ano sa droga.
Okay, meron nakaposas. Lalaki, naka-stripe kasi parang nakapalda. Okay.
Opo.
Sige. Tapos, may dalawang lalaki pang kasama. Na, okay. Sino yung dalawang lalaki na hinahawakan yung lalaki nakaposas?
Yung nakapusas po, yun po yung nahuli. Yung pong nakaano, asit daw po yan.
Okay. At ano pong sabi nung nakaposas?
Yun daw po nakapusas ang nagturo na ako daw po ay involved sa droga.
Okay.
Yung pong matangkad, umakyat po sa hanggang kwarto ko po, naliligo po ako.
Okay.
Doon po, inano po ako na ano, involved daw po ako sa droga. Yung anak ko po nanginginig na po sa nervyos kasi pati yung anak ko po isasama po.
Okay.
Nakiusap po yung anak ko na wag niyo pong pasukin mo na mama ko kasi nagbibihis po. Hindi, ngayon din isasama siya namin. Kasi ano siya sa droga.
Okay. Meron ho bang nakuhang droga?
Wala po.
Kasi itong nakaposas, Nins, pwedeng planted na lang nila yan eh. Pwedeng kasabot nila yan eh. Na nagtututuro, na kunyari nahuli nila at nagturo ng kung sino-sino para may mapasok lang sila at meron silang maransak na bahay. Modus din yan eh. So pagkatapos doon, lumabas din sila.
Matagal pa po sila dyan kasi pilit po nila akong isama. Tapos ngayon po, ang sabi ko po, ganun na po pa talaga ang batas.
Okay.
Pag itinuro, pwede niyo po kami harasin.
Mm-hmm.
Tapos kasi kami lang dito eh. Tapos ano po, yung <laughs> kailangan daw sumama, sabi baka mo pwedeng magbihis muna. Kasi nakatuwalya lang po ako, sir.
Okay.
Tapos binawal po akong maglilikot-likot. Kailangan po talaga ano, kaya nagbra po, nagbihis ako sa harapan nila.
Oh my goodness.
Tapos hanggang tiris po, pinuntahan po, tiningnan.
Alright.
Tapos yung anak ko pong lalaki, nakadilaw, bababa, ayaw pa babain, inanuhan po ng baril, huwag kang bumaba. Kasi yung mama mo involved sa droga, kaya ganito. Sabi ko, paano nangyari? Sabi ko, paano nangyari?
Okay.
Sobra po talagang nervyos. Ngayon din po, takot na takot po ako.
So, paano ho natapos yung pangyayari dyan?
Nang naalala ko po yung number ng attorney, Ferrer. Ngayon, sabi ko, baka pwedeng tumawag.
Binawal ako. Sabi ko, bakit ako bawal? Bakit bawal akong tumawag? Hindi, kasi kailangan mo nang sumama. Hindi pwede, sabi kong ganun.
Okay.
Hindi pwedeng hindi ako pwedeng tumawag. Kailangan ko magtanong sa attorney kung tama ba itong ginagawa nyo.
Okay.
Ngayon nakatawag po ako. Tapos sabi nung nagalit yung attorney, si Attorney Ferrer, na hindi dapat ganun, wala silang warrant, bakit ka hinaras dyan?
Tama.
Ngayon po, sabi ko, kausapin mo yung attorney, di kinausap. Ang sabi po niya kay attorney na kailangan lang daw pong ayusin, linawin kasi involved daw po ako sa droga. Text ba to at ano daw po ako ng Crame.
Okay.
Ayun po, kaya grabe na po talagang ano.
So paano ho natapos yung pangyari doon?
Sumama po ako.
Hanggang
Inti lang po, dyan sa Cainta.
pagdating ho sa Cainta,
Yun po, madami po silang tanong, ganito, paano ko daw ipaliwanag na ganito? Yung paliwanag ko, wala ho talaga akong kinalaman dyan.
kilala niyo ho ba yung nakaposas na lalaki?
Opo, si Ariel po.
Eh, ba't ho kayo tinuturo?
Kasi po, ang sabi po ng pilay na yan, ano, intindihin daw, tunawain daw muna paglabas, may sasabihin na po siya.
Okay.
Pagtapat po daw niya lahat.
Pero, ang tanong ko, ba't ho kayo ang tinuturo?
Tinuruan lang po siya ng mga pulis, parang ganun po yata.
Ayun. So in short, pagdating ho doon ng presinto, na-clear yung pangalan ninyo dahil wala silang nakitang ebidensya at itong kanilang suspect daw na nakaposas, inatras na rin yung pagtuturo sa inyo.
Opo.
Yung pagbabanggit sa inyo bilang suspect din sa droga.
Opo.
Okay. At pagkatapos, okay ka nang umalis, ganun-ganun na lang.
Opo. Ano, dinala po nila ako doon sa ano ng attorney Ferrer kasi sabi ni wala naman po.
May mga nawala ba sa iyong gamit?
Pero po sir, yung pong bag ko, yung bag, pinapasapasahan na nila kay yun daw po ay ebidensya. Kasi po yung bag ko po, may pera po yun eh, pambayad ng 2 months kuryente tubig, nasa at saka 30 something. Pati po yung wallet ko, kinalkal.
Pero may nawalang pera.
Wala naman po kasi nagka-booking na po, nalaman na po nilang may CCTV. Opo.
Ayun, nanervyo sila nung malaman na may CCTV.
Opo. Tapos yung isa dyan, di ko lang po alam na ano, na gustong putulin yung wire. Wag, live tayo. Gumanon, live tayo. Para pong nagsisihan na po yan sila.
Okay.
Kaya kalmado na po yan kasi nalaman na po eh. Pino na po yung galaw nila kasi nalaman na po nilang may CCTV.
Ayun, buti na lang.
Nakatulong yung CCTV.
Oo nga po eh.
Malaking tulong. Kung wala yung CCTV, dali kayo.
Opo. Bali po yung asawa ko po nung dumating, nag-ano po siya ng 8 CCTV po. Siya lang po talagang inano niya for secured kasi 3 anak ko po at saka ako lang po ang nandiyan.
Okay, maganda po yung naging desisyon ng inyong mister.
At nag-check tayo, Idol, sa barangay, wala siya sa watch list.
Colonel Adriano Enong, Provincial Director ng Rizal. Magandang hapon po, Colonel Adriano Enong, sir.
Oh, magandang hapon po sa inyo.
Sir, ito pong si PO1 Noel Conde, sa intel niyo po ito, sa Cainta PNP.
Cainta PNP po.
Alam niyo na po ba yung pangyayari, yung pong ginawa nila?
Hindi po, hindi po, hindi po. Kailan po nangyari po yan?
Noong 14 itong November.
November 14?
Opo. Buti na lang sir, may CCTV. Kung walang CCTV, di kung ano-ano na pong ibibintang nila dito sa tao. At baka, pag minalas-malas, eh patay na ho itong si ma'am at meron ng karatula, pusher, wag tularan, at yung mga pera niya, sinamsam na. That's a possibility, sir. Di ba?
Hindi pa naman po nangyari dito sa Rizal.
Sir, dapat itong mga police involved, number one, agad-agad na disarmahan, sir, and then sibakin sa pwesto.
Sige po, paparelieve muna natin. Pagkatapos, papuntahin mo nga yung nagreklamo para ma-proceed na yung, ano, yung summary dismissal.
Salamat po, Colonel, kung gano'n.
Paparelieve ko na lang kagad to.
Sige po, sasamahan po namin siya, sir, sa inyong tanggapan. Colonel, sobrang thank you, Colonel, ha.
Sige, sige po.
Mabuhay ko kayo, Colonel.
Sige po, sige po. Okay, okay po.
God bless po.
Sige po.
Okay, ma'am, tututukan namin tong kaso. Kahit saan kayo pumunta, sasamahan namin kayo. Ang unang mangyari dito, didisarmahan itong tatlong involved. Isibak sila sa pwesto, confined to headquarters, and then sabi nga ni Colonel, umpisa na yung summary dismissal proceedings, meaning isisibak sila.
Sige po, thank you po.
Okay.
Kasi sobra po talagang ano, ilang araw na po ako hindi gaano nakakatulog eh. Kasi ang sabi, wag daw po akong kumpiyansang umalis at na may nagpayo pa na lumayo daw po ako sa bahay ko. Baka daw po akyatin na uli at gawa ng ano.
Hindi na ho pwede. Number one, identified na sila. Ito ho yung video, i-upload ko po ito sa FB page ng Raffy Tulfo in Action. So makikita po ito sa lahat ng tao di sa Pilipinas.
Opo.
Okay? Booking na ho sila. Pag may nangyari po sa inyo, lalong binabaon nila yung sarili nila sa hukay. Kung wala ho yung CCTV, nako.
Wala po, grabe po.
Kahit na ano pong sabihin nila, paniniwalaan na po ng mga nakakataas sa kanila.
Sanay po sila ng ganun tapos nabalitaan ko po yung maglalagay po sila ng ano, yung pong shabu,
Tataniman ka, oo.
Tataniman.
tataniman o po, ganun. Kasi grabe pa, kaya pa palang guluhin ng nanahimik ka lang sa bahay. Wala naman po talaga akong involved sa droga or paano. Simple lang po ako eh.
Pero I should warn everybody, hindi naman po lahat ng pulis ay gago.
Opo, opo.
Hindi po lahat ng pulis ay tarantado. Meron pa rin po mga pulis na ginagawa nila yung kanilang tungkulin kung ano yung naayon sa standard operating procedure sa batas. Pero meron talaga mga tarantado tulad ni Conde.
Opo.
Ito ho yung mga dapat winawalis kasi basura po ito eh. Basura itong si Conde.
Hindi po talaga ako gaano nakakatulog. Nagtatambay na lang ako sa labas. Tapos kunting kalabog, kinakabahan na po ako. Tapos mag nakatulog ako, narinig yung mga salita, shabu, may mga tao, halo-halo na po.
Trauma.
Pati po yung anak ko, sobra po, yung nag-aaral ng medtech second year. Sobra po talaga, imbis nagre-review siya, mama, natutruma, mama bakit, mama lahat ilak, mama ganito, gano'n na po sila.
Okay. Ganito ang gawin natin. Although okay na po itong si Colonel Enong, mabait ho na opisyal ito. After this, dediretso po tayo sa PD ng Rizal at doon na ho, umpisa na po yung pagpapile ng kaso dito sa mga gagong ito. Okay. In fact, dalawa hong kaso dito eh, criminal at saka administratibo. Swak na swak ho to, kulong ho ito, sibak at saka kulong. Sana ho, eh, huwag kayo magpaareglo.
Opo, opo.
Okay. Masisibak po ito, guaranteed at makukulong pa. Bakit kanyo? Napakatibay po ng ebidensya natin yung hawak po ninyo. Wala nang titibay pa dyan. Okay?
Siguro immediately, tinanggal ko na po sila sa operatiba ko. Hindi sila pwede, nilagay ko po sila sa desk sentinel.
Immediately, ano?
Ano, ginawa agad nila eh.
Sir Raffy, salamat po sa tulong nyo. Ngayon po, nasampahan na po namin ang kaso agad-agad yung mga pulis. Kung di dahil po sa inyo, hindi po ako magkakaroon ng lakas ng loob. Salamat po talaga.